Paano maglagay ng module Bluetooth sa ating amplifier? Meron na po akong vlog na ganito, no? Matagal na, pero uulitin ko lang sa mga bago pang hindi pa nakakaalam. Okay, so bali, actual natin yung gagawin. Ito yung ating amplifier at meron tayong speaker. Siyempre, susubukan natin yan. So bali, ito po, no? Amplifier kapag walang Bluetooth uh, receiver, ay pwede mo lagyan. ninety-nine pesos lang. So bali, unang step na gagawin mo, ah, siyempre, pwede mo siyang butasan sa harap or pwede mo siyang ilabas. Okay, so bali, eto, subukan muna natin. Power on ng amplifier. Tapos nakakonect yung speaker. Ah, dapat mo nang malaman yung kanyang channel, no? Kung saan mo ilalagay yung, yung audio niya. So bali, meron po kasing audio to, left and right. Okay? So, so napakadaling install. Ganito lang, gagamit tayo ng lead. Pasok ko dito. Ayan. So ibig sabihin, itong dalawa na yan, ito, yung, uh, yung right tsaka left, yun ng kanyang channel ng ating audio. Nasa ilalim, no? Iba kasing amplifier to, J B C original, no? Ayan, no? Okay, tumutunog yung yan, tumutunog yung speaker. So, ibig sabihin, ito yung channel niya. Okay, tama. Ngayon, i-unplug ko muna yung amplifier. Okay, tapos, ito na. Lalagay na natin, inangin na natin. Napakadali lang. So, ipapaliwanag ko ulit. Ito, yung ating uh, module Bluetooth. Kung makikita mo dito, ayan, inabahan ko na. Oh, inabahan ko na yung wire. Uh, positive, negative. Ito yung ating twelve volts. five volts to twelve volts ay pwede to. Ay pwede po ito. Okay, tapos meron kang makikita na four, uh, four wire. Yung isang wire ay pinutol, pinutol ko na kasi antenna lang yan, F M antenna. So hindi naman tayo gumagamit ng F M antenna. Ito yung tandaan mo, yung tatlo. Yung tatlong makikita mo dito, ayan oh, itong taas, yung F M antenna, inalis ko na. Ito yung left, ito yung ground, ito yung right. Kaya meron siyang R O, ibig sabihin right out yan. Yung ground tapos yung left out. Okay, laging tandaan yung gitna, yun ang ground. Tapos yung left tsaka right, okay lang kahit magkabaligtad. Okay po. So bali, ito yung gitna, yung ground. Ayan, kung makikita mo dito, yung gitna, talagang hiniwalay ko na. Ito yung gitna. So ground po ito. Ground. Okay, buhol natin yung ground. Okay. So ito na. Lalagay na natin. I-share mo rin yung video para hindi mo makalimutan kapag papanoorin mo to. Kasi kapag hindi nakashare sa'yo, tapos bigla mong i-search, hindi mo siya makikita. Pero kung nakashare sa'yo, tapos nag-search ka, hanggang doon makikita. Okay? Pag-share ang video. So, bali ito na, no? Inangin na natin. Make sure naka, naka-unplug po yung ating uh, amplifier. Ayun, sa ilalim. O, spot ko yung camera. Sa ilalim tayo mag-iinang. Ayan, no? Ganda ng camera natin sa ilalim. Ito yung ilalim, no? Okay?
Ito yung ground. Diyan nakalagay. Tapos yung left at right. Okay lang kahit magkabaligtad. Ito na yung ground natin. Lalagyan ko muna siya ng pondo. Okay, kapag mag-iinang kayo, lagyan ng pondo. Kapag kasi walang pondo yan, mahirap kumapit, mahirap dumikit. Tapos kapag manipis yung wire, uh, buhol lang, pagsama-samahin nyo. Hmm. O tapos, ito na, pupunduhin na natin. Walang cut yung video na hanggang tumunog para legit. Kasi kapag may cut yung video, hindi ko na lang, baka anong ginawa ko rito. Ayan. Tapos, okay na, no? Sobrang haba. Putulin ko parang walang sabit. Ayan, no? Yung konti-konti lang. Yung sakto. Okay? Ayan, R I P sa aking favorite na Taiwan na nobela. Si Sunshine. Nako, favorite ko yan. Ito, yung nakabuhol na yan, na yung black, ito yung ating ground. Okay, yung kaninang binuhol ko. Ayan, kumapit na yung ground. Tapos, ito, yung left and right, okay lang kahit magkabaligtad. Ayun. Tapos, ito. Ayun. Oh, ganun lang kadali. Ganun lang. Okay, sabi nila, magaling ako magpaliwanag, no? Thank you po. Thank you. Ayan, so bali, babalik na po natin para masubukan na. At syempre, meron palang kulang yan, yung kanyang supply. Okay na. Ayan, yung, yung uh, supply natin, dahil meron akong twelve volts na nilagay dito sa aking amplifier, no, para dagdag fan, para hindi uminit yung mga pyesa. Uh, meron na akong nakalagay na, meron na akong nakalagay ito, power supply twelve volts, sakto. Okay, yung black and red, ito yung positive negative. Ayan, no, yung kanina tin tinuro ko. Eh, yung, ito yung sinasabi ko na twelve volts. Ayan, no, twelve volts to. Power supply. Okay, nakalagay po ito sa mismong amplifier. Kaya kapag binuhay itong amplifier, abubuhay nito yung twelve volts. Gagana yung ating fan, dagdag exhaust. Okay, so bali ito, yung kanyang positive negative. I-connect ko na dito para mabilis. Ayan, nung panahon na nineties, favorite ko yan, yung mga F four. Ayan, tapos ako pa yung, ako yung tawag sa akin noon, ako si Dao Ming Su. Dahil nga noon nung kabataan ko, eh long hair po ako. No? Ngayon lang ako talaga nakalbo. Mm. Pero dati po talaga long hair po ako. No? Dao Ming Sei. Dao Ming Su. Yeah! Daming sugat sa mukha. Ayan, so bali pa uh, negative, eto. Basta't lagi tandaan, no, yung positive ay red.
Ayan. Huwag nyo hayaan magkabaligtad. Masisira yung inyong uh, module Bluetooth. ninety-nine pesos lang yan. Sa mga gusto kong order, sa mga legit, nasa comment section yung link. Yung Jellica Samson po, legit po yon, no, kapatid ko. Meron siyang uh, TikTok. Okay, pero wala po tayong uh, binebenta na kahit ano sa Shopee, Lazada, no? Maraming kumukuha ng aking video nagbebenta. Nako, mag-iingat po kayo. Wala akong binebentang ganun, Shopee, Lazada. Uh, TikTok lang po, isa lang yung uh, pangalan, Jellica Samson. Ang dami po talaga mga tao ngayon na ano, hindi patas. Ano, kumukuha ng video, ina-upload, tas para makapag-scam. Ayan po, okay na. Okay, so ipapakita ko muna to, baka ma-short, no? Okay na siya. Ayan, no? So, pwede mong ilagay sa taas, pwede mong ilagay sa harap. Okay, pero dahil uh, test, uh, subok lang naman to, eh, papakita ko muna. Okay, so power on na natin. Nasaan na ito? Yung ating amplifier. Ayan. Yon, so pag on mo ng amplifier, mabubuhay na to, tsaka ito, yung amplifier mismo. O tapos, ito, yung ating uh, cellphone. Subukan natin. So, i-click mo yung long press yung Bluetooth. Ayan, tapos, uh, pair new device. Ayan, no, dinig nyo. Ayan, no, medyo uma umaano yung tumutunog yung, ayan, no, Jeffrey Repair Man. Medyo tumutunog yung speaker, pero mawawala din yan, no. Ah, ito, yung K B two, yung K B two B T five. Ayan, pairing po siya, oh. Yan, oh. Sabi niya, ding dong. Alright. Tapos, ito na. Yung favorite natin. Ano ba yung favorite natin? Ito, yung Aidana. Ayan, no? Aidana. Oh. Ay Aidana, oh. Woo! Lakas natin. Lakas natin. J B C, oh. J B C original, oh. Woo! Woo! Woo!
J B R, Jason Beats Remix.
Woo! Woo!
Go!